Magandang tanghali guys, dito tayo sa Tayug po, dito sa municipal ng Tayug, dito po yung sa park nila. Ayan po, maganda po. Makikita nyo po, maganda dito, malinis. Ito po yung gym nila. Ayan po. Maganda ang mga view dito sa sa Tayug. Ito po, makikita nyo. Yung mga view po dito sa park nila, sa ano nila, municipal nila, malinis. Maganda po, mga may mga pasyalan dito sa kanila. Dito sa pinaka-gym nila, oh, may mga basketball po na mga kabataan. Ito po, oh, ganda po yung design ng kwan nila. Oh. Ito sa semento dito sa kwan, ayun po. Oh, ganda po. Hanggang dito na lang guys, uh, medyo maulan po na tanghali po ngayon. Thank you guys, ingat kayo lagi po sa araw na ngayon na kuan, Miyerkules ng tanghali. Ito makikita nyo, ganda po. Thank you guys, ingat po kayo. Salamat sa pagkuhan nyo sa aking video. Thank you.